Sa ilalim ng makulay na ilaw ng Quiapo, naglalakad si Danny na tila walang direksyon. Ang init ng tag-init ay dumadampi sa kanyang balat, malagkit at nakakairita, habang ang amoy ng uling mula sa mga ihawan ay sumasama sa usok ng sigarilyo na nagmumula sa mga tambay sa kanto. Ang tunog ng mga jeepney na nagmamadaling magpasada, ang tawag ng mga nagtitinda ng balut at taho, at ang halakhak ng mga tao sa kalsada ay parang isang magulong simponiya na bumabalot sa kanyang pandinig. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang magaspang na semento sa ilalim ng kanyang sapatos. Tila pinapaalala sa kanya na nasa isang lugar siya na hindi niya kailanman tinawag na tahanan. Si Danny ay isang 28 anyos na lalaki mula sa isang probinsya sa Mindanao. Lumuwas siya sa Maynila dala ang pangarap na makaahon sa hirap. Ngunit sa halos 3 buwan niyang pananatili sa lungsod, ang pangarap na yon ay unti-unting nalulusaw sa harap ng realidad. Mula sa pagiging biktima ng diskriminasyon dahil sa kanyang kakaibang punto ng pananalita hanggang sa pagkabigo sa paghahanap ng trabaho, ang Maynila ay naging tila isang labirinto na hindi niya mahanap ang daan palabas. Ang mga eskinita ng Quiapo na puno ng buhay at ingay ay nagmistulang isang lugar na walang lugar para sa kanya. Sa gabing iyon, dala ni Danny ang maliit niyang bag na puno ng kanyang natitirang gamit. Naubos na ang pera niya at ang kanyang boarding house ay pinaalis na siya dahil sa hindi pagbabayad ng renta. Sa kabila ng kanyang gutom at pagod, pilit niyang pinapanatili ang kanyang pag-asa, bagamat unti-unti itong nauupos. Sa kanyang paglalakad, naisip niyang sumuko na lang at umuwi sa kanilang probinsya. Ngunit paano siya makakauwi kung ni pamasahe ay wala siya? Sa kanto ng isang makipot na eskinita, napahinto si Danny. Nakaupo sa gilid ng kalsada ang isang babae na tila sanay na sa magulong paligid. Si Cora, isang babaeng nasa edad 35, ay may mahabang buhok na nakatali sa likod at suot ang isang simpleng damit na tila luma na ngunit malinis. May hawak siyang tasa ng kape at sa tabi niya ay isang maliit na mesa na may mga nakapatong na paninda, mga pulseras, kwintas at iba't ibang abubot. "Hoy, mukhang naliligaw ka, bata," bati ni Cora sabay tingin sa kanya ng may ngiti. Ang kanyang mga mata ay puno ng kwento, tila nakikita ang bigat na dinadala ni Danny. Hindi sumagot si Danny. Nagpatuloy siya sa paglalakad, pero narinig niya ang boses ni Cora na muling nagsalita. "Alam mo, minsan ang pinakamahirap na parte ng buhay ay ang pagtanggap na naliligaw ka." Napahinto si Danny. Tumalikod siya at tinitigan si Cora.
Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Cora at inanyayahan siyang umupo sa tabi niya. Sa una'y nag-alangan si Danny, ngunit ang gutom at pagod ay tila nagtulak sa kanya na makipag-usap. Umupo siya sa tabi ni Cora at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niya ang bahagyang ginhawa sa presensya ng isang estranghero. Saan ka ba galing? Tanong ni Cora habang inaabot sa kanya ang isang tasa ng tubig. Mukhang hindi ka taga rito. Mindanao, sagot ni Danny, mahina ang boses. Lumuwas ako para maghanap ng trabaho, pero hindi ko akalain na ganito kahirap. Tumango si Cora, tila naiintindihan ang bawat salita ni Danny. Alam mo ba bata, hindi lang ikaw ang dumaan sa ganyang sitwasyon. Maraming tulad mo ang lumuwas dito para maghanap ng pag-asa. Pero ang Maynila, hindi ito lugar para sa mga mahihina. Kailangan mong matutong lumaban. Paano? Tanong ni Danny, halos pabulong. Hindi ko alam kung paano. Parang wala na akong lakas. Wala na akong tiwala sa sarili ko. Tinitigan siya ni Cora. Kung gusto mong malaman, kailangan mong magtiwala sa proseso. Minsan ang pinakamalaking laban ay hindi sa labas, kundi sa loob. Ang iniisip mo tungkol sa sarili mo, iyon ang pinakamahalaga. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Danny ang isang kakaibang koneksyon kay Cora. Para bang naiintindihan siya nito sa paraang hindi kayang intindihin ng iba. Ngunit bago pa siya makapagtanong ng higit pa, muling nagsalita si Cora. Alam mo bata, may isang kwento ako para sa'yo. Pero hindi ko ito sasabihin ngayon. Sa halip, gusto kong makita kung kaya mong magtiwala sa sarili mo. Simulan mo sa maliit na bagay. Magdesisyon kung saan ka pupunta bukas. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga, magpatuloy ka. Tumayo si Cora, iniwan si Danny na nag-iisip. Sa kabila ng kanyang pagod, naramdaman niya ang bahagyang sigla sa kanyang puso. Ngunit ang tanong ay nananatili, paano nga ba siya magpapatuloy? Mainit ang gabi sa Quiapo. Ang mga ilaw mula sa mga karatula ng mga tindahan ay kumikislap sa madilim na eskinita, parang mga bituin na pilit umaabot sa lupa. Sa gilid ng kalsada naririnig ang malalakas na sigaw ng mga nagtitinda ng balut, kwek-kwek at sa malamig. Ang amoy ng inihaw na isaw ay humahalo sa usok ng mga jeepney na dumadaan, bumabalot sa hangin na tila isang makapal na kumot. Si Danny, isang binatang may hawak na kupas na backpack, ay dahan-dahang naglalakad sa gilid ng kalye. Ang pawis ay tumutulo mula sa kanyang noo, dumadaloy pababa sa kanyang leeg, ngunit hindi niya ito alintana. Mas iniisip niya ang bigat sa kanyang dibdib, ang hindi maipaliwanag na takot na unti-unting bumabalot sa kanya. Ilang buwan na siyang nasa Maynila, ngunit pakiramdam niya ay na mas naliligaw siya ngayon kaysa noong unang araw niyang dumating.
Ang mga pangarap niyang makahanap ng mas mabuting buhay dito ay tila nagiging abo, tinatangay ng hangin ng kahirapan at pagkadismaya. Napahinto siya sa isang sulok ng eskinita, nagmamasid sa mga nagkakagulong tao sa paligid. Sa kabila ng ingay ng lungsod, tila ba may katahimikan sa loob niya. Isang uri ng katahimikang hindi nagdadala ng kapayapaan kundi kawalang laman. Anong ginagawa ko rito? Bulong niya sa sarili, bahagyang nanginginig ang boses. Hoy bata! Isang tinig ang biglang pumunit sa kanyang pag-iisip. Napalingon siya at nakita ang isang babaeng nasa mid-30s, nakasandal sa isang dingding na may graffiti. Ang kanyang buhok ay nakapusod at suot niya ay simpleng blusa at maong na pantalon. Ngunit ang mga mata niya ang higit na tumawag ng pansin kay Danny. Tila ba alam nito ang lahat ng kanyang iniisip, ang lahat ng kanyang pinagdadaanan. "Cora ang pangalan ko," sabi ng babae habang ngumiti ng bahagya. "Mukhang kailangan mo ng kausap." Nag-alinlangan si Danny. Hindi siya sanay makipag-usap sa mga estranghero, lalo na't wala siyang tiwala sa sarili. Ngunit may kung anong init sa tinig ni Cora, parang isang ilaw sa gitna ng madilim na kalsada. Sa huli tumango siya at lumapit. "Danny," maikli niyang sagot, halos pabulong. "Danny," inuulit ni Cora, parang nilalasahan ang pangalan. "Malayo ang tingin mo, ah, parang may hinahanap ka na hindi mo makita." Hindi alam ni Danny kung paano sasagutin iyon. Tama si Cora, ngunit paano niya ipapaliwanag ang bigat na nararamdaman niya? Ang takot na baka hindi niya kayang abutin ang pangarap niya? Ang pangungulila sa isang tahanan na tila hindi niya matatagpuan kahit saan. "Hindi ko alam kung anong ginagawa ko dito," sa wakas ay inamin niya. "Akala ko kapag pumunta ako sa Maynila, magiging maayos ang lahat. Magiging mas madali, pero parang mas lalo lang akong nawawala." Tumango si Cora, parang nauunawaan niya ang bawat salita. "Alam mo, Danny," sabi niya, "ang Maynila, parang gubat, magulo, maingay, at puno ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Pero ang tanong, kaya mo bang hanapin ang sarili mo sa gitna ng kaguluhan?" Napakunot noo si Danny. "Paano? Wala akong alam. Wala akong tiwala sa sarili ko." Ngumiti si Cora, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Lahat ng tao dumadaan sa ganyan, kahit ako. Pero alam mo kung ano ang natutunan ko. Ang lakas hindi mo mahahanap sa labas. Nasa iyo na iyan, Danny. Ang kailangan mo lang gawin ay hanapin ito."
Tahimik si Danny. Ang mga salitang iyon ay tumimo sa kanya, ngunit tila hindi pa siya handang tanggapin ang mga ito. Ang init ng hangin ay lalong bumigat, parang pinipilit siyang harapin ang kanyang sarili. Sa malayo, naririnig niya ang tunog ng isang tambol mula sa kung saan sumasabay sa tibok ng kanyang puso. "Halika," sabi ni Cora. Itinuro ang isang maliit na karinderya sa kanto. "Kumain muna tayo. Mas madaling mag-isip kapag busog ang tiyan." Napangiti si Danny kahit kaunti. Sa unang pagkakataon, may naramdaman siyang kakaiba. Hindi pa man pag-asa, ngunit siguro'y isang munting liwanag na nagsisimulang magningas. Sumunod siya kay Cora, hindi alam kung saan siya dadalhin ng gabing iyon, ngunit handang subukan. Makulimlim ang gabi sa Quiapo kahit ang mga ilaw ng neon mula sa mga karatula ng tindahan ay halos hindi makabawas sa bigat ng init ng tag-init. Si Danny, isang binatang 27 taong gulang na bagong salta mula sa probinsya, ay nakatayo sa gilid ng isang eskinita. Sa kanyang kanan, isang tindahan ng kwek-kwek na bumubuga ng usok mula sa kumukulong mantika. Sa kaliwa naman, isang matandang lalaki ang nag-aalok ng pekeng relo sa mga dumadaan. Ang tunog ng mga jeepney, busina at tawag ng mga nagtitinda ay parang musika ng kaguluhan, isang orkestra na hindi niya maintindihan. Nakapulupot sa balikat ni Danny ang isang lumang backpack, puno ng kanyang mga gamit at pangarap. Pero sa gabing yon, ang mga pangarap na yon ay tila naglalaho, nilalamon ng ingay at init ng lungsod. "Ano na ba tong pinasok ko?" Bulong niya sa sarili habang pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Pakiramdam niya ay isa siyang hibla ng alikabok sa gitna ng bagyo. Hindi makita, hindi maramdaman. Habang nagmamasid siya sa paligid, biglang may tumapik sa kanyang balikat. Napalingon siya at nakita ang isang babaeng nasa mid-30s, nakasuot ng manipis na damit na tila niyakap ng alikabok ng lungsod. "Mukha kang nawawala," sabi ng babae. Ang boses niya ay magaspang ngunit puno ng kumpiyansa. "Ako nga po," sagot ni Danny, halos hindi makatingin ng diretsyo. "Hindi ko alam kung saan ako pupunta." Ngumiti ang babae, isang ngiting puno ng karanasan. "Ako si Cora. Kung gusto mo, samahan kita. Mukhang kailangan mo ng kaunting tulong." Nag-aalangan si Danny pero ang gutom at pagod ay mas malakas kaysa sa kanyang pagdududa. Tumango siya. "Salamat po." Habang naglalakad sila sa makikitid na eskinita, nagsimulang magsalita si Cora. "Alam mo, Danny, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang dumaan sa ganito. Akala natin ang syudad ang sagot sa lahat ng problema. Pero dito rin natin matutuklasan ang sarili nating mga kahinaan."
Tahimik lang si Danny, ngunit ang mga salita ni Cora ay parang humahaplos sa sugat na hindi niya alam na meron siya. Sa totoo lang, patuloy ni Cora, galing din ako sa probinsya, pareho lang tayo. Nung una akala ko magtatagumpay ako agad. Pero ang Maynila, Danny, hindi ito para sa mahihina. Kailangan mong matutong tumayo kahit ilang beses ka pang matumba. Napahinto si Danny sa sinabi ni Cora. Hindi niya inaasahan na ang babaeng ito, na tila isang ordinaryong tao lang sa kalsada, ay may ganong lalim ng karanasan. Paano ka nakatayo ulit? Tanong niya. Ang boses niya ay mababa, halos nahihiya. Ngumiti si Cora, pero sa pagkakataong ito, may lungkot sa kanyang mga mata. Tinanggap ko na hindi ko maibabalik ang nakaraan, pero kaya kong baguhin ang kinabukasan. At higit sa lahat, natutunan kong magtiwala sa sarili ko. Kasi kung hindi mo kayang pagkatiwalaan ang sarili mo, paano ka pagkakatiwalaan ng iba? Hindi alam ni Danny kung anong isasagot, pero naramdaman niya ang bigat sa kanyang dibdib na unti-unting gumagaan. Habang naglalakad sila, napansin niya ang mga detalye ng paligid, ang makulay na ilaw mula sa mga tindahan, ang tawanan ng mga batang naglalaro sa tabi, at kahit ang amoy ng inihaw na isda na dati hindi niya gusto, ngayon ay tila nagdala ng kakaibang aliw. Sa isang sulok ng eskinita, tumigil si Cora. Hanggang dito na lang ako, Danny. Pero tandaan mo, hindi ang lugar ang magbibigay ng katuparan sa'yo. Ikaw ang gagawa ng sarili mong tahanan kahit saan ka pa mapunta. Tumango si Danny, hindi pa rin sigurado kung paano niya sisimulan ang pagbabagong iyon. Pero sa pagkakataong ito, may kaunting liwanag na sa kanyang isipan. Isang maliit na spark ng pag-asa na hindi niya naramdaman kanina. Habang lumalayo si Cora, naiwan si Danny sa gitna ng eskinita. Ang hangin ay mainit pa rin, ang ingay ng lungsod ay naroon pa rin, pero ang kanyang tingin sa mga ito ay nagsisimula ng magbago. May kakaibang sigla sa kanyang hakbang habang nagpatuloy siya sa kanyang landas, hindi sigurado kung saan ito patungo, pero handang harapin ang kahit anong dumating. Sa gitna ng makulay na ilaw ng Quiapo, naglalakad si Danny sa makipot na eskinita, pinipilit na magmukhang kalmado kahit ang loob niya'y punong-puno ng kaba. Ang init ng tag-init ay parang kumakapit sa bawat hibla ng kanyang suot na lumang polo, habang ang pawis niya'y dumadaloy sa gilid ng kanyang mukha. Ang tunog ng mga jeepney na nagmamadaling umandar, ang tawag ng mga nagtitinda ng balut at kwek-kwek, at ang tila walang tigil na halakhak ng mga tambay sa kanto ay nagiging ingay na hindi niya maitaboy mula sa kanyang isipan.
"Magkano po ang kwarto?" Tanong niya sa isang matandang may-ari ng mumurahing paupahan. 200 sa isang gabi. Walang aircon pero may electric fan. Sagot ng matanda, hindi man lang tumingin sa kanya habang abala sa pag-aayos ng mga resibo. Napatingin si Danny sa kanyang pitaka. 1,000 na lang ang natitira, ang huling natitira mula sa perang ipinadala ng kanyang ina mula sa probinsya. Hindi niya alam kung paano niya ito tatagalan. Sa kanyang isip, parang may bumubulong na, "Umuwi ka na, hindi ka para dito." Ilang sandali pa, nakakita siya ng isang maliit na karinderya sa gilid ng kalsada. Naupo siya sa isang plastik na upuan. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang binuksan ang wallet. "Isa pong lugaw lang," mahina niyang sabi sa tindera. Habang hinihintay ang kanyang pagkain, naramdaman niyang may tumabi sa kanya. Isang babae na may mahabang buhok, nakasuot ng faded na maong at t-shirt na may tatak ng isang lumang banda. Ang kanyang ngiti ay parang nakakaloko pero may halong lambing. "Dayuhan ka, ano?" Tanong ng babae, sabay tingin sa kanya. Nagulat si Danny. "Ah, oo. Paano mo nalaman?" "Kitang-kita. Ang paraan mo ng pagtitig sa paligid, parang hindi mo alam kung saan ka pupunta. Parang nawawala ka." Hindi siya sumagot. Sa halip, tumingin siya sa babae, sinusubukang basahin ang kanyang intensyon. Sino siya? Bakit siya interesado? "Ako nga pala si Cora," sabi ng babae, sabay abot ng kamay. Pag-aalinlangan pa rin ang nasa isip ni Danny pero tinanggap niya ang kamay nito. "Danny, and then, alam mo Danny, hindi ka nag-iisa. Lahat ng tao dito dumaan sa ganyan. Ako mismo dati ganyan din. Pero alam mo kung ano ang natutunan ko." Hindi sumagot si Danny, pero ang kanyang mga mata ay nagtanong. "Hindi ang lungsod ang magbabago para sa'yo. Ikaw ang magbabago para sa lungsod. Tanggapin mo na mahirap dito. Tanggapin mo na maraming beses kang mabibigo. Pero kapag natutunan mong tanggapin ang lahat ng iyan, doon ka magsisimulang lumaban ng tama." Ang mga salitang iyon ay tumagos kay Danny. Para bang may nagising sa kanyang loob, pero kasabay nito'y may takot. Paano kung hindi niya kaya? "Nakakatakot na, sabi niya, mahina ngunit puno ng emosyon. Lahat naman nakakatakot sa simula. Pero ang takot hindi mo dapat iniwasan. Harapin mo, Danny. Sa takot, natututo ka. Sa likod ng karinderya, ang tunog ng mga naglalakad sa kalsada, ang sigaw ng isang tindero ng taho, at ang amoy ng usok mula sa isang ihawan ay tila naging bahagi ng kanilang pag-uusap. Ang init ng hangin ay hindi na gaanong ramdam ni Danny dahil ang mga salitang binitawan ni Cora ay nagbigay sa kanya ng kakaibang init. Init ng pag-asa, kahit papaano. Ngunit sa kanyang puso, may tanong pa rin. Kaya ba talaga niyang baguhin ang sarili niya sa gitna ng kaguluhan ng lungsod na ito?
Tumayo si Cora, iniwan ang bayad para sa lugaw ni Danny. "Isang bagay lang, Danny," sabi niya bago siya umalis. "Huwag kang tumigil sa paglalakad. Kahit gaano kahirap, kahit gaano kadilim, laging may liwanag sa dulo ng eskinita." Naiwan si Danny na nakatitig sa kanyang lugaw. Ang init ng pagkain ay tila nagbigay sa kanya ng kaunting ginhawa sa malamig na takot na bumabalot sa kanyang puso. Ngunit ang tanong ay nananatili, paano nga ba niya sisimulan ang paglalakad na yon? Sa gitna ng makukulay na ilaw ng Quiapo, kung saan ang mga neon sign ay nagkikislapan sa dilim ng gabi, marahang naglakad si Danny sa makitid na eskinita. Pawis na pawis siya, hindi lang dahil sa init ng tag-init kundi dahil sa bigat ng kanyang kalooban. Ang kanyang backpack na puno ng ilang pirasong damit at mga alaala mula sa probinsyang iniwan niya ay tila mas mabigat kaysa sa dati. Ang bawat hakbang niya ay parang may tanong, bakit nga ba ako nandito? Sa paligid, naririnig niya ang sigawan ng mga nagtitinda ng balut, kwek-kwek at taho. Ang tunog ng mga jeepney na nagkakarerahan sa kalsada ay parang musika ng lungsod. Magulo, mabilis, at hindi niya makuha ang tiyempo. Sa isang sulok, may mga batang naglalaro. Ang iba'y nakayapak sa magaspang na semento. Ang amoy ng usok mula sa mga ihawan ay sumasama sa halimuyak ng mga pinitpit na prutas na nakalapag sa bangketa. Ito na ba ang Maynila na pinangarap niya? Isang buwan na mula nang dumating si Danny mula sa kanyang maliit na bayan sa Visayas. Sa kanyang isipan, ang Maynila ay ang sagot sa lahat ng kanyang pangarap. Ngunit ngayon, nararamdaman niya ang kabaligtaran. Sa lungsod na ito, siya'y parang isang patak ng tubig sa dagat. Maliit, walang halaga, at madaling lamunin ng alon ng mga tao. Habang naglalakad siya, napansin niya ang isang babaeng nakaupo malapit sa isang karinderya. May hawak itong tasa ng kape at tila walang pakialam sa magulong paligid. Ang babae, si Cora, ay may edad na mga 35. Matikas ang tindig nito kahit pa ang kanyang suot ay simpleng blusa at shorts. Ang kanyang mga mata ay matalim ngunit puno ng kwento, parang alam nito ang mga bagay na hindi sinasabi ng iba. "Hoy, mukhang naliligaw ka, ah," sambit ni Cora habang tinitigan si Danny mula ulo hanggang paa. Nagulat si Danny. Hindi niya alam kung paano sasagot. "Ah, hindi naman po. Naglalakad lang," sagot niya pero halata sa boses niya ang kaba. "Sa lakad mong yan parang hinahanap mo ang sarili mo," sabi ni Cora sabay ng ngiti. "Halika, upo ka rito. Hindi kita kakagatin."
Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, umupo si Danny sa tabi ni Cora. Hindi niya maintindihan kung bakit, pero parang may kung anong umaakit sa kanya na magtiwala sa babae. "Bagong salta ka, ano?" Tanong ni Cora habang humigop ng kape. Tumango si Danny. "Oo, galing ako sa probinsya. Akala ko madali lang dito pero hindi pala." "Wala namang madali, lalo na kung wala ka pang tiwala sa sarili mo," sagot ni Cora. "Alam mo, ang Maynila parang gubat. Kung mahina ang loob mo, kakainin ka nito ng buhay." Napayuko si Danny. "Hindi ko nga alam kung kaya ko pa. Parang wala na akong mapuntahan." Tahimik si Cora sandali, tila iniisip ang tamang sasabihin. "Alam mo, Danny, minsan kailangan mong mawala para mahanap ang sarili mo. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ngayon. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko." Napatingin si Danny sa babae. May kung anong kakaiba sa mga mata nito, parang may pinagdaanan din itong mabigat pero nagtagumpay. "Paano mo alam yan?" Tanong niya puno ng pagtataka. Ngumiti si Cora pero may lungkot sa kanyang mukha. "Kasi dati ako rin na naligaw sa lungsod na to." Bago pa makapagtanong si Danny, biglang may sumigaw mula sa kalsada. Isang grupo ng mga kabataan ang nagkakagulo, tila may alitan. Tumayo si Cora, tila sanay na sa ganitong eksena. "Mukhang kailangan na nating umalis dito. Halika, ipapakita ko sa iyo ang isang lugar kung saan mas tahimik." Habang sinusundan ni Danny si Cora, naramdaman niya ang kakaibang damdamin. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng babaeng ito. Pero sa unang pagkakataon, parang may liwanag siyang nakita sa gitna ng dilim.